Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Alas siyete na ng gabi. Pag alas siyete na, syempre, automatic, you have to tune in to our program. Usap, usapang tuloy, nagkamali. Sorry naman. Attorney Danicon, ang Abogado De Campanilla. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yan, Mare Yao. <laughs> Daw, nakabulol ah.
<laughs> Nako.
Attorney! Good evening.
Magandang gabi sa'yo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Grabe. Ano ba ito, Kuya Cesar?
Ay, kasi seman, ano na, ah, Kwaresma.
O, di, ay, teka muna. Wait a minute, ha? Sinabi niya magaling siyang magpabasa.
Bumasa sa pabasa.
Sa pabasa. Yeah, you said that, di ba?
Hmm, bumasa sa pabasa.
O, eh, so dapat may sample.
Nang si Judas ay madulas. Ayan.
Ay, ganyan ha, ganyan ha, ganyan talaga ha.
<laughs> Mga ganyan. Ah.
Oo. Diyan ba talaga galing yun? Ikaw mahilig ka sa ano eh, sa...
Mm-mm. Tatlong balbas ang nalagas. <laughs>
Ang pangit! Ganyan ang pabasa.
Pero gano'n na, gano'n ang tono niya.
Ganun ang rhythm.
Ah, gano'n ang, gano'n ang melody niya.
Oh. Hindi ka ba napapagod? Hindi ka napapagod?
Sa pagbasa.
Oo.
Minsan nakakatuwa kasi nung bata ako, kung bumasa kami sa pabasa, grupo.
O, so parang bonding.
Ah, parang grupo-grupo kami at saka may sagutan. Yung mga kanta namin may sagot yon.
Ah.
So nagsasagutan yon.
Mm, okay.
Kadalasan may gitara pa kami.
Ah, merong gu- nagigitara. Eh, paano kung may nagkamali?
Nagigitara.
Hindi ba tawa ng tawa yun?
Ay, mahirap naman magkamali kasi binabasa mo nga eh. Pero binabasa mo yung tula ng pakanta.
O, eh, ganito yan ha.
Mm.
Ay, syempre, alam ng mga TikTokers to. Asan yung mga TikTokers nating friends dyan?
Mm.
Di ba? Alam niyo yung, yung kanta challenge? Yung isa yung kumakanta yung isa, tapos medyo pumipiyok-piyok pa, tapos bawal tumawa. Alam niyo yun? Di ba?
Parang di ko alam yon.
Bawal. O, tingin mo kasi wala ka. Hindi ka, hindi ka ano eh, hindi ka Gen Z.
Wala ako niyan eh. Ah.
O, pero yon pag merong lumihis sa tono, paano na yun? Wala lang. Hindi niyo pagtatawanan, wala lang.
Ay, hindi. Bawal tumawa sa pabasa.
We, barka-barkada eh.
Eh, kasi ano yan? Yan eh, ano yan, na parang Hindi naman sagrado, pero solemn yan.
Hmm. Wala ba kayong matandang kasama?
Mm. Minsan may mga matandang inaabutan namin na dinadatnan namin doon sa basahan.
Uh-huh.
Ah, mga pagka matanda talagang matanda ang basa niyan.
Ah, gano'n.
Ah, medyo ma ang tono nila medyo ano na, ah, kakaiba.
Kakaiba. Eh, ang tanong ko, hindi ba kayo nasisigawan ng kapitbahay?
Ay naku, bawal magalit kasi mahal na araw. Mm, sim Kuwaresma.
Eh, ang pangit ng boses, eh, hindi talaga ma Eh, yun nga, hindi ba puwedeng kayo-kayo lang, bakit niyo kailangan idamay ang buong kapitbahay?
At saka may microphone pa yan. Mm. Ay kasi nakikinig din sila.
Ay.
Mm. Alangan naman kami lang ang magsasakripisyo. Magsakripisyo din sila. Kasi nakikinig sila, persado sila, <laughs> damay-damay yan.
Damay-damay, damay-damay.
Ah,
Pero ngayon, katulad ng nasabi natin sa mga ibang episodes natin, nawawala na 'yan.
parang nawawala na nga eh.
Hmm, ano ang kapalit ngayon?
Parang ngayon ang mga tao mas gusto nila yung pupunta sa ah, isang lugar na dinarayo kapag ka mahal na araw. Pupunta sa Antipolo, pupunta sa Novaliches, pupunta sa magbibisita iglesia, mga ganyan, di ba?
Hmm. Mm, oo, oo.
Pero ngayon, nung, nung bata kami, ang madalas ah, na pinupuntahan namin, yung Via Crucis, Way of the Cross.
Saan yun?
Ah, Way of the Cross yan.
Ah, Way of the Cross, oh.
Nag- Pagka pumunta ka ng simbahan at mahal na araw, magwe-Way of the Cross ka.
Ang tanong ko, i ilang simbahan ang pinupuntahan mo?
Nung bata kami, obligado kang pumunta sa at least seven yata.
Hmm.
Pero fourteen, fourteen, ah, kasi nga Stations of the Cross.
Bakit fourteen yun, eh, Stations of the Cross. So, dapat fourteen na simbahan? Oh, tapos yung iba naglalakad?
Mm. Pero yun, ang tawag doon, Visita Iglesia, usually Thursday yon.
Oo, saan natin nakuha yang Bisita Iglesia na 'yan, sa Espanyol?
Thursday.
Tama ba ako?
Well, hindi naman necessarily na sa kanila kasi parang wala naman silang ganyan sa Espanya.
Hmm, oo nga, wala nga and ah, dikit-dikit din nga mga simbahan dun, eh, 'di ba?
Mm.
But anyway, oh, 'yan ha, narinig niyo na ang kanyang pabasa.
Mm, mm.
Oo, buti na lang merong ano, may konting maganda naman ang boses.
Pabasa. Mm.
Maganda naman boses mo.
Talaga?
Mm. Hindi ka pa lasing niyan, ah.
<coughs>
<laughs> Okey.
Hindi, mas maganda pag lasing.
Ah, <laughs> oh, ano-ano mga number na pwede nilang tawagan?
<laughs>
Baka mamaya tumawag sila dito at sabayan ka sa kanta, ha.
Ah, opo, kapag ka Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one.
Oh, sige.
At kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Hmm. Okey, at siyempre
Hindi na kailangang i-memorize yan.
dahil
Ay, nakasulat po dyan sa inyong screen.
Mm, ayan.
Mm-hmm.
So eto na ang ating unang kwestiyon.
Okay, attorney, siya si Jess, twenty-nine years old ng Laguna. Na-promote po ako pero wala pa rin akong natatanggap na updated salary. Nagbago raw kasi ang management ngayon. Ayaw pumirma ng bagong boss sa memo na ginawa ko. Dalawang buwan na rin ho kasi. Ano pong dapat kong gawin? Hindi po binabago ang sahod ko kahit na na-promote ako. Ouch!
Mhm. Okay.
O, paano na yan?
Ganito po yan. Kung ang promotion po ninyo ay may naging pagbabago sa duties and functions ninyo
Mm-hmm.
at bumigat ang responsibilidad ninyo o kaya'y dumami ang trabaho ninyo ah, dahil kayo'y na-promote pero dapat ay tumaas ang sweldo at ito'y ginagawa na ninyo ng dalawang buwan at hindi nila binabago, ang feeling ko kayo po ay nagkaroon na ng vested right diyan sa promotion na yan at pwede po ninyo itong i-demand sa inyong management.
Dumami ang trabaho. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, kung sabihin nila na, ay, nagbago kami ng isip eh. Ah, sige po, edi babalik ako dun sa dati kong trabaho.
O, pero swelduhan nyo na ako nung dalawang buwan na trinabaho ko.
Ah, pero kinakailangan naman kayong swelduhan doon sa dalawang buwan na ipinagtrabaho ninyo doon sa promotion.
Mm.
Mm.
Ngayon, just in case na talagang hindi sila magkasundo.
Ah, eh, nasa sa inyo po yan. Ah, pwede po kayong magsampa siguro ng kaso.
Mm.
Mhm.
Pero nakukuha naman yan sa ma- mabuting usapan.
Pero hindi naman kasi, oo.
Kasi ang hi- hinahanap naman natin dito, mga friends, trabaho.
Mhm. Mhm.
Kung masaya naman siya sa trabaho niya.
Ngayon, oo, ano kayang kaso ang isasampa niya, no, ha?
Mm.
Eh, tignan ninyo na baka constructive dismissal. Meron kasing bagong kaso ngayon na kapag ikaw ay, di ba, hindi nila ah, binabayaran ng tama, ay parang dinismiss ka na rin.
Mm. Mm.
Opo.
Hmm, gano'n.
Mhm.
Okay, sige. Next question, eto na. Si Mark ng Camarines Norte, gusto ko pong i-revoke ang special power of attorney na ibinigay ko or binigay ko sa kaibigan ko. Paano ko mare-revoke ang binigay kong special power of attorney sa kaibigan ko?
Mhm. Eh, sa general rule po kasi, yung special power of attorney ay revocable yan anytime. Na paano po ninyo siya ire-revoke? Ah, eh, pwede po ninyong, pwede po kayong gumawa ng sulat doon sa inyong ah, kaibigan at sinasabihan siyang nire-revoke ko na ang special power of attorney na ibinigay ko sa iyo.
Mhm, mhm. Okay.
Okay. Hindi ko alam kung bakit special power of attorney. Ano kaya ang gusto niyang ipagawa doon sa kanyang kaibigan?
Mm.
Kasi po kung ito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa kaibigan ninyo para ibenta lupa nyo, Aba, eh, opo, eh, ti- kinakailangan i-check po ninyo kung i- in, inirehistro niya yung special power of attorney at itinatak doon sa likod ng titulo nyo.
Malaking bagay yun, ah. Mm. Special power of attorney, oo.
Kasi po kung ginawa niya yon, ay kinakailangan po ninyong ipatanggal yon.
Lahat.
Ah, Magpapa, mag, mag, siya naman ngayon ang magpapatatak ng revocation.
Oo.
Eh, pero siyempre may gastos yon.
Oo, oo.
Ngayon, ano po ang dahilan para po mawalan mawala ang special power of attorney? Ah, basta nawalan kayo ng kumpiyansa doon sa inyong kaibigan o kaya ayaw na talaga ninyo, ay pwede po ninyo itong i-revoke at any time.
Mm. O kaya baka bumalik na siya, baka galing siya ng abroad, nandiyan na siya.
Aha, opo, opo.
So, hindi na kailangan ng special power of attorney, nandito na ako, ganyan.
Opo. Pero may mga special power of attorney po na irrevocable.
Like?
Ay kung ito po ay in consideration of uh, another obligation. Halimbawa, eh, ang tawag namin dyan is coupled with an interest. Na, kas, na, na ikaw ay pinautang niya halimbawa ng malaking halaga, pero on the condition na bibigyan ka ng special, dapat siya ng special power of attorney para i-manage niya yung property.
Hmm. Hmm. Ah, so may kondisyon.
Ay meron pong ano yun, meron pong konsiderasyon kung bakit niya hiningi yung special power of attorney.
Mm. Yeah. Mm, mm.
At sapagkat ang special power of attorney is coupled with an interest, hindi po ito revocable.
Okey, ayan maliwanag pa sa sikat ng araw 'yan.
Mm, without the consent of the attorney.
Okey, si Tonton naman, siya ay thirty-eight years old.
Mm.
Ano pong steps ang gagawin ko para ma-evict ang nagtayo ng bahay sa lupa ko? Naku, parang dami nating na kasong ganito.
Mm.
Sige.
Well, dahil hindi po kumpleto ang facts ninyo, ano, ah, bakit po siya nandoon? Siya po ba ay ah, ah, pinatayo ninyo? O ah, ano ang dahilan, ano kaya ang kanyang batayan, ang basihan?
Mm.
At nagtayo siya ng bahay sa lupa niyo. But anyway, maski ano pa po ang rason niyan, kinakailangan po ninyong pumunta sa abogado.
Mhm.
At yung abogado, ikukwento po ninyo sa kanya ang buong pangyayari at siya ang magdidesisyon.
Mhm.
Okay. Susulatan ba niya ang, ang, ang nagtayo ng bahay para paalisin?
Hmm.
Ana, sasampahan ba niya ng kaso?
Mm.
Ibabarangay ba, ipababarangay ba muna niya? Subalit isa lang ang huwag ninyong gagawin.
Ano?
Ay pumunta kayo ron at gibain yung bahay niya.
Ay, kasi baka ikaw ang makasuhan.
Ah, baka kasuhan kayo.
Oo.
Coercion po yan.
Okey, oh, 'yan ha, maliwanag pa rin sa sikat ng araw ang ibinigay na sagot sa'yo ni attorney.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okey, ito si Rain, twenty-six years old, attorney ng Antipolo. Ask ko lang ang advice na nagkamali po ang kapitbahay ko sa pag-akusa sa akin ng pagnanakaw.
Gusto ko pong maghain ng reklamo. Aba, eh, napahiya po ako eh. Kasi ako sa ginagawa niya sa komunidad namin. So, pinapahiya siya sa community. Pwede ko po ba ang kasuhan ng false accusation ang kapitbahay ko?
Pwede po, ah, hindi ko lang alam kung may krimen na false accusation, ano? Pero definitely ito ay pang pang ah, panghihiya, defamation po 'yan.
Hihiya. Defamation.
Mm.
No?
Pero titingnan ko kung merong false accusation. Tingnan nga nyo sa internet.
Mm-mm.
False accusation. Ah,
Dati, ah, ang tanong ko lang ganito, no? Dati walang internet, walang Google.
ah wala.
Oo. So, pag meron kang mga kailangan mong hanapin, attorney, paano mo hinahanap?
Noon kami, ay gumagamit kami ng mga indices.
Mm-mm. Ano yun?
Index. Hindi ba sa bawat ah, libro may mga index yan eh. So, hinahanap mo yan.
Sa bahay mo ba, kumpleto ka ng libro or sa opisina mo?
Nung nag-aaral ako ng kolehiyo, ah, marami akong binibiling libro pero hindi ko masasabing kompleto.
Mm-mm. May naglilipat ng bahay sa taas.
Pero, ah, ah, oo nga.
Oo. <laughs> Oo.
Mm.
Demanda ba natin to? Yung naglilipat ng bahay?
Ay, hayaan mo na.
Ah, okay.
Nako.
Sige. Kala ko dedemanda natin. Sige.
Mm.
So anyway, so ang dami mong libro.
Madami, marami akong libro.
So hanggang ngayon, tangay-tangay mo pa yung mga libro.
Oo, marami akong libro. Sa opisina, marami akong libro.
<coughs> Sorry, sir.
Ay naku, oo.
May nakaalala. Eh, nandito na eh.
Nasa med, oo.
Ang tanong ko, excuse me po. Ang tanong ko, yung mga libro na yun, paano yun? Through the years, hindi mo tinatapon?
Well, ah,
Eh, iba na ang konstitusyon dati at ngayon eh.
oo, pero meron pa rin silang meron pa rin silang halaga.
Ah, okay.
Mm, kasi kung pag-uusapan kung ano ba yung batas noon na noong panahon na yon, ah, meron kang material na magagamit.
Hmm. So in short, talaga pag pumasok ka sa isang opisina ng law firm, for example, talagang tadtad ng libro.
Mhm. Oo, pero siyempre dahil limited din yung space, ah, dahil tsaka meron ng Google ngayon at marami ng available na material sa internet, ah, yung karamihan ng mga libro ay decor na lang.
May Google na. Ah. Mm. Ang tanong,
Kasi maganda, di ba, pag maraming libro diyan.
o kala mo talino mo, di ba? Ako kala mo tali-talino mo, di ba?
Instagrammable. Ah, oo.
Yung pala walang laman yung mga librong yon.
Ay, hindi mo nabasa. Pero nandun pa naman yung libro.
Oo, tsaka joke lang. O, ang tanong ko, so, for example, ikaw, mo nakalimutan ko to yung tanong ko.
Hmm.
For example, ikaw, ano yung tanong ko?
Mhm. Mhm.
Nakalimutan ko.
Ay nako ha.
I forgot.
Dapat ay uminom ka ng
Memory. <laughs>
<laughs>
Hoy, maganda pa memorya. Hindi, ang gusto ko lang siguro.
Kumain ka ng kaliskis ng isda.
Yun nga lagi mo sinasabi, ayoko nga iyo.
Hmm, mm. <chuckles>
Parang ano eh, di ba? Hindi, parang ang tanong ko, nung mga panahon na ikaw ay nag, ah, nagre-research, so ang tagal na ginugugol mong panahon sa research.
Mm. Mhm. Ay oo, ma mad manok napaka busisi. Matagal ang pagre-research nung wala pang internet.
Ang tanong ko, eto na ang alam ko na ang tanong ko, kala nyo nakalimutan ko.
Hmm.
Paano mo malalaman kung yung site na tinitingnan mo is tama and accurate?
Ah, kasi yung, ah, pagre-research parang dalawang dalawang bagay yan, eh. Yung isa alam mo yan pero gusto mo lang i-confirm. Yung isa talagang hindi mo alam.
Oh.
Ah, yung hin pagka alam mo at ki gusto mo lang i-confirm kasi hindi mo masyadong maalala ang detalye, malalaman mo kung parang mali yata itong binabasa ko, parang
Mm. So saan ka tumitingin pagka ganyan? Ay, syempre, may mga sites.
Ah, 'di pupunta ka dun sa material.
Doon sa talagang hard copy.
Sa hard copy niya, oo.
Ah, talagang may hard copy pa, ha?
Ah, oo.
Oh, I see.
Mm, pupunta ka talaga dun.
Okay. Oh, in the Philippines, false accusations can lead to criminal charges like perjury or libel or slander.
Hmm.
Bigyan mo nga, ano ibig sabihin ng perjury?
Perjury ay, ah, pagsisinungaling under oath. Perjury 'yon.
Ah, okay. Perjury. Okay, yung isa, ano yung sinabi niya kanina?
Yung isa naman, defamation or libel, ayan.
Libel. Libel. Ano yung libel?
Libel, ito'y, ah, panglalait through a medium.
Ano medium?
Written, ah, halimbawa sa internet, libel 'yan, medium 'yan, eh. Bro sa radyo, broadcast, medium 'yan.
Ah.
Sa nanlalait ka, nanghihiya ka, 'yan libel 'yan.
Ah.
O kaya nakasulat, dyaryo, ah, medium 'yan, broadcast medium 'yan.
Mm. Okay. Eh, yung slander?
Okey. Yung slander ay pwedeng hindi nakasulat, eh, pero by deed. Sinampal mo ang kapitbahay mo sa harap ng maraming tao.
Ay! Oo.
Ah, yung pananampal is slander by deed.
Hindi ba yan ah, physical injury?
Ah. Ay, kung merong siya pa'y nasaktan, dalawa kaso mo.
Ah, so aside from slander, pwedeng magkaroon ng physical injury?
Ah, pwedeng magkaroon aba, eh, namaga ang mukha sa lakas ng pagkasampal mo.
Ah. Mm.
Eh, natanggal ang isang ang isang ipin.
Ngipin. Mm.
Oo.
So in short, pwede talaga tayong magkaso na magkaso sa dami ng kasong gusto mong ikaso.
Mhm, mhm, oo.
Tama ba ako doon? Oh, pero bakit ka magkakaso? Di ba sakit sa ulo yun?
Oo nga, pero minsan yung pride mo, eh, mas nananaig Mm.
Hmm. Eh, sabi mo kasi, ang abogadong batikan na may batik ay no case.
No case. <laughs>
<laughs> Mas maraming no case.
Ah, ah, eh kasi pag sinulatan ng abogadong batikan niya, makikipag-settle yan.
Ah, talaga?
Ay, babayad yan.
Talaga? Pwes alam ko na.
Mm, matata- matatakot yan sa Batikan.
Alam ko na ngayon, ha?
Eh, parang ano yan, parang yung gagambang Batikan.
Naka.
Ay, nako, babalutan ka, babalutan ka ng sapot niya, nako.
Pangalan pa lang. Talaga?
Mm.
Tapos mamamatay yung gagambang isa.
Mm. Yung gagambang in-enclose niya ng sapot, patay yun.
Ah, okay. So, may tanong ako sa'yo.
Ah.
For example, the, that's why sinasabi natin batikang lawyers. Totoo ba na for example, meron kang kapanyero, for example, na sinampahan ng kaso yung kay, kay kliyente mo, eh ikaw yung magde-defend sa kliyente mo.
Mm. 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 Mm.
Makita mo lang yung pangalan, alam mo na kung batikan o hindi.
Anong alam ko na? Ah, oo, kasi kaming mga abogado, alam naman namin kung sino yung magagaling. Ah, alam namin kung sino yung hindi magagaling.
Mm.
Ah.
Mm. Meron bang takutan?
Pero hindi, hindi sa, sa dami namin, hindi rin namin alam ang bawat, kakilala ang bawat isa.
Hindi. Ah, okay.
Pero yung mga abogadong kakilala na namin, alam na namin yon. Ay, magaling yan.
Yung, yung dekalibre.
Halimbawa, ah, ah.
Ah.
Halimbawa, Juan Ponce Enrile.
Nako!
Ay, nako, magaling na abogado yan. Maski nakapikit ka, magaling na abogado.
Ah, talaga. So, nadadala ba yun sa sindak sa abogado?
Oo. Ay, mama, pagka alam mo nung, nung si Senador Enrile ay nasa Senado pa.
Ah.
Pag pinatawag ka ni Senador Enrile, nako, talagang ikaw ay uh, hindi makakali.
Hmm, baka dalhin ka.
Tsaka hindi, nako, napakahirap.
Baka hilahin ka.
Napakahirap magtanong ni Senador Enrile.
Really?
Nakita ko na iyang magtanong.
So, aside from Senator Enrile in the Philippines, I'd like to ask, mga sino yung mga talagang masasabi mo na
Mm. Ah, si magaling, si Estelito Mendoza.
ay namayapa na, sumalangit nawa?
Mm. Mm.
Si Estelito Mendoza.
Mm.
Ang dami ko na rin nakitang mga cases niya, no? Pag siya ay nagsasalita in front of the public, talagang iba, no?
Mm. Mhm. Galing yan. Mm.
Ah, at yung mga binanggit nating ah, mga batikang abogado, marami na nandito sa U P nag-aral.
Ah, oo.
No?
Halos sa uh, karamihan sa kanila ay sa U P College of Law nagtapos.
Sa tingin mo, bilang ikaw dati ay isang dean at presidente ng law school ng U P, bakit iba ang kalidad ng, ng uh, edukasyon?
Mm. Mm. Mm.
Bakit mo nasasabing, ah, dapat ano, um, dapat, eh, I'm not, I'm not questioning other schools, only on your school. Yung tipong, bakit, okay, example, sa bar na lang, this year and next year, ko-compare mo yung this year and next year. Ano ang mga nagbago sa curriculum ba? O sa, paano, ano ang sikreto nun?
Ay, hindi naman. Ah, at ano yan? Ah, una-una kasi, ah, salang-sala na eh, yung mga estudyante, Ateneo at saka U P.
Mm-mm.
Napaka, salang sa, kaunti lang kasi ang tinatanggap. So halimbawa, ay hindi lahat.
Hindi lahat?
Kung anim na libo ang kumukuha ng entrance exam sa U P College of Law, ang kukunin dyan dalawang daan lang.
Ah. Ay, talagang ang ano.
O, di pa pataasan ngayon sila sa score. O, tapos may interview pa.
Ah.
Eh, ganun din sa Ateneo.
Ah, gano'n.
Ah, ganun din sa U S T.
Ah, gano'n.
So, salang-sala na yan. Okay. At since salang-sala na yan, okay, ang susunod dyan siyempre yung, yung ano, yung system of, uh, teaching.
Yes. Paano ka ba magturo?
Ah, hindi, sa U P kasi ang, ang mga teacher hindi nagtuturo. Ang mga teacher nagtatanong lang. Tanong lang sila ng tanong sa mga estudyante nila. At yung mga estudyante nila, malalaman nilang tama ang kanilang sagot o mali ang kanilang mga sagot dahil sa mga tanong ng mga teachers.
Ba't nandidilat ka? Nakakatakot ka naman maging teacher.
Ay, oo, kalahati ng klase ako magbaksak.
Bakit ka ganyan? Ay, kahirap ko naman pala maging teacher.
Ay, oo.
Buti na lang talaga hindi ako dito nag-aral.
Mm-mm. Mm-mm.
<laughs> Hindi, totoo nga. Bakit ganyan?
Ah, eh kasi nga, dapat ay naintindihan nila. Kung hindi nila maintindihan, ay sorry.
Hmm.
Okay, baka dapat mag-medicine ka.
Hmm. Hmm.
Mm-mm.
Pinag-medicine, abogado nga, medicine.
Mm-mm. Mm-mm. Hindi kayang law eh, mag-medicine ka na lang.
Ah, sige. Si Blessy, thirty-three years old, Cavite. May permit na po ako para magpagawa ng bahay. Pero nasakop po ng titulo ko yung isang, ay, ng tito ko, yung isang dipa ng lote ko at isang dipa din sa right of way namin.
Mm. Ng tito ko.
Pwede ko po bang gibain yung pader na lumagpas sa lote ko? Kasi po gusto ng tito ko, gibain ko at itayo ko sa lote niya ulit. Tama po ba ang gusto niyang mangyari? Or wag ko na lang siyang pansinin at magdemandahan na lang po kami. Ayan.
Okay, parang sinasabi nung tiyuhin niya, o eh, gibain mo pero itayo mo dun sa tamang lugar.
Mm. Gibain mo! Sige. O, sige, ikaw naman ang nagpa-survey. E di ikaw na mag-ano, paano ba yan?
Ah, ah, ah. Eh, depende kasi kung ano yung rason ng tiyuhin niya eh.
Hmm.
Kasi baka mamaya ang rason ng tiyuhin niya, wala naman akong kasalanan dyan. Noong yan eh, tinatayo ko yan, tinanong ko naman yung tatay mo. Eh, ang sabi ng tatay mo, dito. Eh, doon ko tinayo.
Ayun na.
Eh, ngayon pala, mali. Eh, anong kasalanan ko ron? O, di gibain mo yan, pero itayo mo.
Ah. Reasonable ba yun?
At tingin ko, kung gano'n ang dahilan, reasonable yun.
Mm.
Diba?
At saka siguro para wala nang away.
Pero, ah, eh, pero kung, eh, kasi tinan mo ah, pag giniba niya, o, di wala na silang pader.
Pader naman siya eh, di ba?
Ang sabihin ng tiyuhin niya, o, eh, di ba ka magpagawa ng pader? Eh, di wala tayong, ano, wala tayong pader. Eh, baka hindi rin siya makatiis, di ba?
Ah. Oo.
Eh, baka papaderan din niya.
At saka, hindi, sa totoo lang, gagawa rin naman talaga siya ng pader niya eh.
Um,
Pwede ba yun na parang isang pader na lang for both of them?
o tama, pero ang problema doon kasi may cost yung giba.
Ah, di ba? Kung gigibain mo yan, may cost yun.
Hmm.
Tama, kung hindi nagpader yung tiyuhin niya, magpapatayo siya ng bagong pader, ng bagong pader.
Oo naman, oo.
Kasi siya yung may gustong magpader eh. O di patatayuan niya.
Yes.
Ngayon, pwede mong isabihin sa tiyuhin mo, o sige, gigibain ko yan. Baka naman pwedeng hati tayo dun sa cost ng bagong pader.
Eh, ayaw nga.
Ah, di ba? Hati na lang tayo. Kung ayaw, <laughs> hindi sa akin, magdedemandahan pa ba sila dyan?
Oo nga. 'Pag nagdemandahan ba ang isang, ah, katulad niyan, I I find it, ako lang ha, I find it quite minor, ah, kaysa dun sa mga kaninang mga naging, ah, kaso natin.
Mm. Mm-hmm.
Ito medyo minor lang siya, tutal talaga magpapader din naman siya 'no. Mahal ba magkaso ng ganyan?
Eh, bakit hindi? Eh, siyempre, kukuha ka ng abogado.
Abogado, oh.
Malakas ang kutob ko, tatanggihan ng P A O yan. Kasi lupa yung pinag-aawayan.
Eh, lupa, eh. Oo.
O di tatanggihan ng P A O yan. O eh, magkano ba ngayon ang,
Lawyer.
ang acceptance fee ng lawyer?
Oh, magkano nga ba acceptance fee ng lawyer, if I may ask?
Ah, wag ako ang tanungin mo kasi medyo mahal tayo.
Ah, batikan ka, eh.
<laughs> Bati ka.
Asan pakita mo muna sa'min yung batik mo.
<laughs> Mamaya pa, mamaya pakikita ko sa'yo.
Wala. Ah, sige, sige.
Baka mabigla ka sa laki ng batik.
Ay baka mabigla ako. Ha!
<laughs>
Spider ba ito, spider web ba ito, ganyan?
Ah, ah, spider. Oh, tsaka hindi lang maraming batik.
Talaga?
Di ba?
Ha? Baka mapagkamalan kang ano, ah.
<laughs> Okay. Gagamba.
<chuckles>
<laughs> O ngayon, tapos may filing fee pa yan.
Naku.
Tapos kung maghihiring, tatayo pa yung abogado, may bayad yun, tatayo sa husgado.
Totoo 'yan, totoo 'yan.
Sa madalit sabi, pareho po kayong magkakaroon ng cost. Siya naman, ay di kukuha naman siya ng abogado magtatanggol sa kanya.
Eh, libre yun, eh.
Bakit?
'Di ba pagka abogado nagtatanggol sa'yo pwede kang kumuha dun sa ano, sa hindi dun sa oh, pwede ba?
Sa P A O? Ay, hindi nga, dahil lupa ang pinag-aawayan eh.
Kahit na ikaw yung dinidemanda?
Oo, eh, kasi lupa pinag-aawayan.
Ah. Eh, pero papaano yung kunwari talagang walang pera?
Eh, ang kasabihin mo nga, paano kayo mawawalan ng pera? Eh, lupa nga ang pinag-aawayan nyo.
Ah. I see, I got it. Pero hindi, kasi ang ibig ko sabihin, baka yung kunwari lang hindi sa kaso niya ha, sa kaso ng iba.
Ano ba?
For example, may lupa tapos nagka kakasuhan sila and, ah, yung taong mismong dinedemanda niya, eh, wala ng kakayahan, matanda na or what.
Halimbawa, wala siya, walang nat, wala namang natirang lupa sa kanya.
Oo.
Okay, wala siyang trabaho, hinahabol niya yung lupa niya.
Oo, matanda, oo.
Ang sinasabi ng P A O dyan, eh makakahanap ka naman ng abogadong tatanggap ng kaso mo ng contingency na mababayaran siya pag, kapag nanalo ka.
After ng kaso. Ah, may gano'n. May gano'n din 'no?
Ah, may mga abogadong tumatanggap kasi ng ang bayad ay kung maipapanalo ang no win, no cure.
Eh, 'pag natalo? Ha? Eh, paano kung natalo?
Ah, no, pala, no win, no pay. Yan. No cure, no pay.
Ah, oo.
Yan.
Ah, eh, paano kung natalo?
O di no pay.
Ah, really?
Ah, kasi nga contingent.
May tumatanggap ng ganyan?
May tumatanggap na ganyan.
Ay.
Ah, pero hindi ako yon.
Ay, I'm sure.
Eh, may balat ka nga eh, di ba? Batikan ka nga eh.
Ah, ah, Batikan eh, di ba?
Well, anyway, sige, aabangan ho natin kung kailan natin makikita ang batikan natin, ang batik ng ating Attorney Danny Concepcion.
Mm. Mm-hmm.
But meantime, ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao!
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!